Habol muna natin ang sitwasyon sa Dilasag, Aurora matapos po ang pananalasa ng Bagyong Nika. Detalye mula kay Val Gonzalez sa RH5. Bal.
Kuya Angel, hindi madaanan ng mga light vehicles itong Dilasag Road. Nag-uugnay ng
Bal.
Dilasag.
Bal.
Angel, yes, Kuya Angel.
Bal, napuputol-putol yung linya mo, yung signal mo. Go ahead again.
Kuya Angel, sarado at hindi madaanan ng mga light vehicles itong Casiguran Dilasag Road. Dahil itong Casiguran Dilasag Road, Kuya Angel, ito yung daan na nag-uugnay dito sa bayan ng Casiguran patungo rito sa bayan ng Dilasag. Ito'y dahil kung galing pa, Kuya Angel, dun sa town proper ng bayan ng Casiguran ay mayroong malalim na baha na hindi kakayanin ng mga maliliit na sasakyan dyan sa daan na yan. Kaya ay dumaan kami dun sa isang alternatibong ruta, gilid na mismo nung Baler Bay, kahabaan ng Baler Bay, bahagi ng Philippine Sea. Doon kami dumaan sa pinakagilid mismo na inabot ng halos 45 minuto yung aming biyahe. Yung bahang at binabanggit, yung mga residente, yung mga may-ari ng mga sasakyan kagabi dahil hindi nila kaya yung baha na yon ay iniwan na lamang doon sa gilid ng mga kalsada yung kani-kanilang mga sasakyan. At doon sa aming dinaanan papunta rito doon sa alternatibo, Kuya Angel, kita mo pa sa mga kalsada yung mga natumbang mga puno, senyales ng pagtama o hagupit na lakas ng hangin dala ng bagyong si Nika. Partikular naming dinaanan yung sa barangay Diniog dito sa bayan ng Dilasag. Narating na namin, Kuya Angel, itong pamahalaang lungsod mismo, itong pinaka munisipyo mismo ng bayan ng Dilasag at pakpak yung pinakabubungan nitong pamahalaang bayan na ito, maging yung kanilang health center ay bakbak din. Itong evacuation center na nandito sa aking kaliwa, Kuya Angel, ay wala nang mga tao dahil ang binabanggit ng Dilasag Municipal Disaster Reduction Risk Management Office ay nag-uwian na itong mga residente matapos mismo yung pagtama ng bagyong si Nika. Wala naman so far, Kuya Angel, na itatala pa hanggang sa ngayon na mga nasaktan o namatay o nasugatan sa pagtama ng bagyong si Nika. So mula rito sa pamahalaang bayan ng Dilasag dito sa lalawigan ng Aurora, kasama ko pa rin si Dennis Villanueva Jr. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzales.